Okay, let's go. Let's go, let's go. Yan, doon tayo sa kabila. Mag ano tayo, tuklas-tuklas tayo ng mga ano, mga kanto-kantuhan. Tuklas-tuklas lang tayo, tsamba-tsambahan lang. Sana makachamba. Para may pakita tayo sa ating mga viewers. Yan. Yan ang ating tinatawag na adventure. Naghahanap tayo ng mapapana na maganda. Yan. So ayan, abang-abang lang mga idol. Pagsunod tayo sa area. Yan. Para matunawan na rin tayo sa langoy-langoy. Ogoy, yung makina patay-patay na naman. Ay, nako. Okay, mga ka-idol, sa palaran na naman tayo dito sa area na to. Sa palaran na naman tayo. Yan, abangan lang mga ka-idol, sana makadali tayo. Okay. Let's go, let's go, let's go. Yan, abangan na lang mga ka-idol.
Start dayon ta, load dayon ta mga ka-idol. Sabay buhaton para plastar dayon pag abot sa kantuhan ba. Kung naay makitang isda, aw igo dayon. So na, plastar na ta mga ka-idol. Nakita pa nato ang expedition boat kay daanan kasi ito mga ka-idol sa area na ito mga ka-idol. So ayan yung bangka natin. Iwan na natin dyan sa ano, kantuhan at punduhan na natin. And start na tayo sa kantuhan mga ka-idol, dahan-dahan. So yun, tamang-tama. Pwede na to mga ka-idol. Pang-ihaw, pang-paksiw, pwede na to mga ka-idol. Yun, sa pool. Pang-ihaw, pang-paksiw mga ka-idol, pwede na to mga ka-idol.
So nya karon mga ka-idol, ani na punta sa part sa may Kalagman nga kantuhan mga ka-idol. Ari sa murag na lawis ba nga area. So hapla dayon ta diri mga ka-idol og atong gibuhat ambush and fish call. So kini ang pinaka-importante mga ka-idol sa pag-ambush, kailangan kamao ta mo fish call kay ang kanang fish call makanungog ang isda ana, pamintog igno igno po ang isda, muduol ka na siya eh. So wala may dagkoon mga ka-idol, pero paabot lang ta. Toy mga dagko nya layo man kaayo. So continue paabot lang gyapon ta kay sakto man ang tawag hold breath mga ka-idol. So sakto kayo, murag dako naman ni, pwede naman ni siya. Di lang ta malugi sa atong biyahe sa ilawom ba. So aw, site tayo. Aw, igo eh. Pwede na. So di lugi ang atong pag paabot sa ilawom kay aw lalom lalom gyud ni atong gisalom. Aw, dali-dali po tag tunga kay medyo mabitin naman ta. Aw, gibuy ang lang pana kay importante makatunga. Kay ang pana mulutaw man na siya. So sakto kayo. Importante igo lang yung isda. Aw, bira ko na nato ni mga ka-idol. Kay gidako na gyud ni mga ka-idol. Mga sobra na ni mga 300 grams. So ako ay talambuka ra ba ni mga idol. Kasayang mga ka-idol kung kanus pa na ni hango nitungan na ta. Mao pa'y pagkita na ako sa akong badlon mga idol, dali kog sound balik pero wala na ako mabidyo dayon ng GoPro nato ang atong video. Wala na to siya maaktuhi sa pag-shot pero para mga idol grabing kusgana. So huwahin akong pag-video mga idol pero siyempre ako siyang gisure mga idol. Kailangan maigo sa nako siya kay sayang po kayo mga idol. Di na to hunaw-hunaw ng maka-video ta dayon sa pag-shot. Basta ang isda makaigo na to, makuha na to. Kay talagsaon na kayo moagi ng mga isda mga idol. Lawak, grabe kusgana.
Sakit na, mga idol, kadako swertiha. Sus, kadugay-dugay na mo kaigo ani, dugay-dugay na. Oh, kajackpot, mga idol. Tulo na ta kaagi og putian dagko kayo. Kini ra na atong naigo jud. Kini ra po atong natirahan. Sa duha ka putian nga niagi sa tua, wala na to masyate, wala na to matirahe. Pero kini kalit kay ni siya niagi. Pero sure na nako siya, mga idol. Wala na ako pagbigi, dako ah. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Unya-unya, pwede na naman uli. Mahapon-hapon na. Jackpot, mga ka-idol, kadako kayo. Di lugi. Grabe pong kusugasog diri, mga ka-idol, kapoy kayo. Oh, hinay-hinay imong kuan tiil og imong resistensya dire, cramps juga, grabe kusuga sa sunog. Pero jackpot, mga ka-idol, ako ang badlon ay. Kadako sa badlon. Thank you, Lord. Okay, jackpot ah. Bawi na, bawi na sa gasolina. Naka-video pa ta, tanawa kanami. Away lang ngay, mga idol, live na pod kay habol sa oras ba. Tuwa. Kita na po tag saging-saging, mga idol. Murag di mo duol ay. Aw. Muduol ra gyapon ka. Tara, plastar na. Kaduol nimo. Tusok, mga idol. Kurog. Aw. Gana tong kuha. Oh. Sa buhaton ni tuhog na. Tuhog na, mga idol. Ay, nahinig tunga. Dungagan na po itong kuha ni mga idol. Mao naman yung pinakalami tirahan ka ng mga dilawan, mga ka-idol. Tuhog karon. Tirahe. Sok sok eh. Ah, dako mga idol oy. Mga kiloho na, mga ka-idol. Sakto na kayo ni. Maayo na kayo ni tuhugon, tuhugon, tuhugon. Tsaga, tsagaan na gining iriyaha, mga ka-idol. Madungagan nyo na ang itong kauban, maubanan yun ang badlon. Aw, sakto kayo.
Ingana jud siya kaklase ning isda mga ka-idol kay grabe yung dugaya mo duol ning isda. Mao nang hinahinay kag hulbert ani sa ilawom aw di jud katira ani mga ka-idol kay moduol mo layo. So duol man siya di sapol. So, dungagan na pod, habol sa oras pa kay pahapon na ra ba. Maayo na kay dagdag atong kuha ani. So mao gini lawom-lawom gini mga ka-idol. Ako lang siya gibalikan og sawa mga ka-idol kay daghan man gud sa ilawom. So mao nang gipatadtauran niya gisawa nako otro, aw nakaigo jud ta otro pod. So may gilagmon mga ka-idol, mao nang taas-taas tagpahuway sa babaw bago ta mo dive otro. Kasi mas mahirap kasi pag angat mo dive ka agad. So mga ilang segundo, mga 5 minutes bago dive ko otro ana. Ana akong buhat mga ka-idol. Ya, ingani mga ka-idol, mga 5 minutes na sobra. So dive na pud ko otro. Kaya open na ako ang GoPro para mahibaw-an nako kung unsay gidugayon nako sa pag sawom padung sa ubos o pagdugay pod sa ilawom o pagtunga. Sakto unta kayong dako kayong paro-paro mga ka-idol, dako kayo. Kaya lang nilaplis lang. Kaya naka-slide mo gud ang porma niya. So sayang kayo pero okay ra. Okay ni siya, pakapinal niya siya. Wala mabidyohe pero kuha siya. Sakto ra pud siya, kuha mo kay pandungag-dungag po siya atong pangsuwa mga ka-idol. So, okay ra na siya. Kay unya-unya taod-taod manguli naman sad ta. So ato na niya siyang taginuton. Kay manguli naman taod-taod, manguli naman sad ta. Sayang pod, dako na ra ba. Pasulo na sa balay.
Oh, kaway-kaway. Mga ka-espiro natin mga ka-idol. Yan, night dive. Ano, mag-night dive na rin ako mga idol. May dala man tayong ano, pang night dive. So hilain muna natin yung mga ano ka-idol ah. Ah, anong oras yung mag-uwi?
Umaga.
Utris yan. Yan. So yan mga ka-idol, hilain natin mga ka-idol ah. Huwag natin pakita ang bukid. Yan, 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 yan. Yan, mga ka-espiro to, mag night dive sila mga ka-idol. Yan. Kaway-kaway mga ka-idol. Lalaka. Damihan nyo mamaya ha. So okay mga ka-idol. Last trip na natin. So hapon na, uwi na tayo mga ka-idol. So ipapakita natin yung huli natin mga ka-idol. So mamaya ilalagay ko dito. Dito lang. So ayan, antayin na mga idol. Nakalimutan ko kasi yung stand natin mga idol, kaya hirap tayo mag-video. So mamaya ipapakita ko sa inyo mga idol, hilahin ko lang. So ilalagay natin dito para makita nyo mga idol. Okay, abangan na lang mga idol ha. So ayan mga idol. Ito na mga idol ang huli natin mga idol. Oh. Yan. Yun, hapon na. Let's go. Yan ang mga ka-espiro natin oh. Yan, mag night dive. So night dive na lang tayo. Saglit lang. <laughs> Ayan, yung ibang huli natin yung ano, first dive natin. Ito naman ang second batch. Eh.